Tingnan nyo yung sign na yan, yung yield na yan. Yield! Yield, yield! Sir Pards, eto na yung yield na pinag-uusapan natin, Sir Pards ng FCC. Ano ba ibig sabihin talaga ng yield na yan, no? Mga kaibigan, kung alam niyo kung ano ibig sabihin ng yield na yan, so please comment down below na lang, or paki-comment na lang, pakisabi na lang kung ano talaga yung ibig sabihin ng yield na yan. Siyempre, alam sa seminar namin o sa lecture kung anong ibig sabihin ng yield na yan. Kasi bibihira mo din naman makita yan. Sa ibang lugar, wala namang ganyan nakalagay na yield. Pero bakit dito sa Eton City, eh meron nakalagay na yield na ganyan? Yung triangle, tapos yung pinaka-side niya ay kulay pula, tapos yung gitna ay kulay puti. May pangalan na yield. Ano ba talaga ang ibig sabihin ng yield na yan, mga kaibigan? So, please, comment, comment down na lang dito. At meron pa tayong nakitang ganyan, hindi lang dito, meron pa. Okay, alam nyo mga kaibigan, napakaganda yung talakayan namin nila Sir Farge, tsaka yung mga ibang kasama natin sa FCC Philippines, eh yung lecture natin about safety, road safety. Tungkol sa road safety. Kasi, although sabi, alam naman natin na lahat naman tayong driver, eh, marunong magbasa ng road sign, siyempre. Pero minsan, kaya nagkaroon tayo ng lecture, eh, para i-refresh lang, baka mamaya nalilimutan na natin kung ano ba yung road sign na yan. Or, sabi nga ni Sir Padge, yung iba dyan, eh, natutong mag-drive sa pamamagitan ng kumpare, kapatid, nanay, tatay, o kung sino man, na hindi yung iba hindi dumaan sa, syempre sa training course. O disclaimer lang no, hindi naman natin sinasabi na yung mga hindi dumaan sa training course eh hindi marunong sa traffic sign, no? Disclaimer lang. So yung iba naman talaga, pero real talk, marami talaga sa atin na nagda-drive ng motor, especially motor, eh hindi dumaan sa training. O yung sa tulad ng Honda training course, eh, merong mga ganyan mga kasamahan natin na hindi dumaan, o yung mga kasama nating rider. So pero ngayon, yung road sign na yun, mga kaibigan, na yield na pinag-usapan natin, eh ano ba talaga yung ibig sabihin ng yield na yun? Paulit-ulit ko tinatanong nga eh, ano ba yung yield? Bakit ganun yung sign niya? Road sign ba yan? Traffic sign ba yan? Ano ba talaga? Siyempre road sign yun, di ba nakita natin? Eh, meron pa kasi ditong yield eh. May nakita pa ako ditong yield. Yun no, bumubomba! Wow, bomba! Boom boom! <laughs> Ito pa, meron pa ang road sign dito. Ito, saka natin pag-usapan kung bakit broken line to. Ano ba ibig sabihin ng broken line na yan? Yan, no? May mga broken line na zigzag-zigzag pa yan. Ano ba ibig sabihin ng broken line na yan? Ito muna. Ayan, oh. Ta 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 ta.
Ayan, no? Meron pa din siyang yield sa baba at meron pang yield sa taas. O, ano pa talaga ibig sabihin ng yield na yan? Shoutout sa Greenfield City. Ayan, merong yield. Dahil ba, ano to? Naka-Y? Kaya naka-yield siya? O ano ba talaga? Yon. Siyempre, ito ay isang, ano ba sabihin natin? Isang pahulaan na lang din or baka may nakakaalam din sa inyo kung ano ibig sabihin talaga ng yield. Okay? So yun lang mga kaibigan na big shoutout syempre kay Sir Pards o Sir Rolando Parado na kasamahan natin. Siya yung ating safety officer at syempre isa sa mga napakabait na kaibigan. Okay? So yun lang mga kaibigan, lagi kong sinasabi ngayon, bukas at magpakailanman, ingat tayo palagi kasi alam naman natin may pamilyang nag-aantay sa atin. Bye-bye! Thank you! Bye!